Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at ipapasilip namin sa inyo yung naging customer natin dito sa gawing Pangasinan. At yan nga po mga ka-best friend, bali naka-concrete pan po siya. Ayan no, naggumawa lang po siya ng improvise na concrete. At dyan niya po nilalagay yung mga fingerlings habang meron pa pong laman yung pinag-aalagaan niya. At yan, nakita niyo naman po mga ka-best friend kung gaano po kaganda yung setup niya. Ayan, kahoy lang po yan mga ka-best friend, may plywood na meron po siyang plastic at dyan niya po inaalagaan yung tilapia na in-order niya po sa atin. Nakita niyo naman po, naka-concrete pan po yan, pero nakita niyo, lalaki po ng tilapia niya. At ang tataba po mga ka-best friend, ayan, para po sa iba na gusto po mag-alaga, eh, magkaroon po sila ng idea. Nakita niyo naman po, gaano po kahirap alagaan yung tilapia sa concrete pond. At dahil po nabuhay niya yan, kaya magaling na po siya mag-alaga mga ka-best friend. At kompleto po kasi siya, meron po siyang water pump at meron din po siyang air pump. Ayan, kailangan po kasi kompleto yung pag-aalaga nyo. Di bali po sana kung hito, kahit wala po yung mga yan mga ka-best friend, okay lang po kasi malakas po yung oxygen ng hito kaysa po sa tilapia. Eh pagka wala pong ganyan, pag tilapia po yung alaga niya mga ka-best friend, eh, sigurado magkakamatayan po agad. Para po yung iba na malalayong lugar ay magka-idea. Yan po yung water pump niya mga ka-best friend, no? Yan, di uno media po ata yan, yung water pump niya na yan. At ito po yung panghangin niya sa gawing taas, yung air pump niya. Ayan, nakita niyo naman mga ka-best friend. Bali, seven months na po ata yung tilapia niya. Eh, sinabi nga po natin sa kanya na matagal po talaga na lumaki yung tilapia, lalo po sa concrete pond. Pero ganun pa man mga ka-best friend, nakita niyo naman kung gaano po siya kagaling mag-alaga. At yan, bali nakapagbenta ng araw po siya dyan mga ka-best friend. Naka-partial na benta na raw po siya at malalaki raw po. Yung tatluhan daw po isang kilo, apatan. Ayan, nakita niyo naman po kung gaano po kalulusog mga ka-best friend. Ayan. Para po yung iba na malalayong lugar ay magkaroon po ng idea na lalo po yung mga babuyan na hindi na po nagagamit, eh, convert po nila sa fish pan. Yan, kahit di po sa amin galing mga ka-best friend, yung aalagaan nyo kung sakasakali po na magka-problema. P M nyo lang po ako mga ka-best friend at wala pong problema ron. Kahit di po sa amin galing yan. Ayan, thank you po sa customer natin dyan po sa gawing Pangasinan, yung umorder po sa atin dyan. Salamat sir sa tiwala. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng naging customer namin, lalong lalo na po dito sa Nueva Ecija. Diyan po sa gawing Isabela, diyan po sa La Union, Ilocos, at diyan po sa May Tarlac mga ka-best friend. Ayan, maraming na salamat po mga ka-best friend sa tiwala at sa pagtangkilik ng aming mga good quality fingerlings.
Sana all.
Ayan, nakita niyo naman po kung gaano po kalalaki yung tilapia ni sir. Concrete pa po yan, nakita niyo naman po.
Hindi totoo yan.
O, nakakapagtaka po ba mga ka-best friend dahil nabuhay niya nga po.
Bola lang yan.
Madalang po kasi yung nakakabuhay ng tilapia sa ganyan po mga ka-best friend. Kaya si kuya eh napakagaling pong mag-alaga at good idea po yung nagawa niya. Nakita niyo naman po, bali puro bato po yung bahay nila. Akalain niyo po ba na may fish pond po dyan sa loob? Eh puro bato po yung bahay nila. Talagang hindi niyo po aakalain na kung paano po magkakaroon ng fish pond sa gawing loob nila. Ayan po, oh, nakita niyo naman po mga ka-best friend na sa mga nagtatanong po sa akin, ayan mga ka-best friend, ayan na po yung idea ninyo. At mas maganda pa rin po na ang alagaan natin sa concrete pond eh, yung hito mga ka-best friend. Ayan po kasi, eh, konti lang po yung makakarga natin na tilapia. At pag nag-crowded po siya, mawawalan na po agad ng oxygen, di po katulad ng hito. Na kahit wala po siyang air pump, eh talagang mabubuhay po siya. Yung tilapia po kasi mahina po yung oxygen niya sa katawan mga ka-best friend.
Hindi totoo yan.
Ayan, eh, kung hito po yan, bali sa hito po, pwede po natin kargahan yan kahit po twenty per square meter po o thirty per square meter, wala pong problema mga ka-best friend. Ayan, bali dinalaw na rin po natin siya dahil gusto niya po na makita natin yung area ni sir kasi halos nakailang beses na rin po siya sa ating kumuha at sabi niya nga po, eh, masyado raw po atang marami yung kinakarga niya mga ka-best friend. Dahil po nung una, marami po ata siyang kinarga dyan, bali apat na libo po ata na fingerlings yung kinuha niya sa atin. Eh baka po nagko-crowded po, sinabi po namin. Kaya po sabi niya, mas maganda sir na puntahan niyo yung area ko para makita niyo po ng maituro niyo po sa akin kung ilan po talaga yung tamang ikakarga ko sa aking concrete pond, sabi niya po. Ayan, pinagbigyan po natin si sir kahit po andyan po siya sa Pangasinan na total andyan naman po tayo sa malapit sa kanyang area at ura-urada po natin siyang tinawagan at buti nandyan naman po siya. Ayan, salamat sir at thank you dahil kahit pa paano sir eh, nagtitiwala ka sa amin at marami po siyang tinanong sa atin mga ka-best friend at lahat naman po ng tinanong niya sa atin eh, nasagot natin. Kaya sabi niya nga po, okay po kung ganon, sabi niya nga po. Hindi naman po tayo madamot mga ka-best friend, hindi nga tayo professional sa larangan ng pag-iisda mga ka-best friend, pero po sa experience eh, malawak naman po ang ating experience kaya wala pong masabi yung mga customer natin. Ayan po, nakita niyo naman po mga ka-best friend yung tilapia niya kung gaano po kalalaki.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Bali, apatan na po yan, tatluhan. Ayan, thank you po ng marami. At yun lang, God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.